Pasko na naman, ay tuloy ng araw, September 1 na, Pasko na naman sa Pilipinas, mula September, Pasko na, Pasko na, Pasko na, Pasko na naman, ukay tuli ng araw, magagandang parol makikita sa daan ng San Fernando sa Pampanga. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli, ay araw na ating pinapamimiti. O yan po, bili na po kayo ng parol San Fernando. Napakaganda po nito. Bili na kayo. Merry Christmas. September 1 na po. Pasko na naman, ang tuloy ng araw. Pasko na naman.